Kamusta, mga minamahal kong kapatid? Naway ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo at sa inyong pamilya rin. Amen! Ako po si Pastor Antonio Júnior at nandito ako upang magbahagi ng isa pang espiritual na pagkain. Isang mensahe na inilagay na ng Diyos sa aking puso tungkol sa inyo. Mga kapatid, tayo ay nabubuhay sa isang mundo na napakagulo, puno ng mga bagay na kailangan gawin at ayusin. Parang araw-araw, kailangan nating magtrabaho ng doble para lang mabayaran ang mga bayarin, hindi ba? Parang walang katapusan ang mga obligasyon at kailangang ayusin. Nandito ako ngayon para sabihing maghinay-hinay at magpasensya ka. Ang sinimula ng Diyos sa buhay mo ay siya ring tatapos. Amen? Kahit pa ikaw, magpapatuloy ang Diyos sa paggawa sa buhay mo at sa pamamagitan mo. Manatili ka rito dahil ang mensahe ngayon ay para sa iyong puso. Alam ko na marami sa inyo ang dumadaan sa mga pagsubok. Mga kapatid, ang mga lalaki at babae sa Bibliya noon, hinarap nila ang mas matitinding paghihirap kaysa sa pinagdadaanan mo ngayon. Kaya, huwag kang panghinaan ng loob o isipin na, tapos na, wala nang magagawa. Hindi ako sinagot ng Diyos. Huwag mong isipin yan. Hawak pa rin ng Diyos ang lahat. Baka ang kulang sa iyo ay ang pagtitiyaga. Amen? Maraming sinasabi ang Bibliya tungkol sa pagtitiyaga. Sinasabi nito na kapag dumadaan tayo sa pagsubok, nagkakaroon tayo ng karanasan at natututo magtiyaga at magpasensya. Kaya, baka ang pinagdadaanan mo ngayon ay para lalo kang tumibay, para makuha mo ang karanasang ito. At kapag dumating na ang susunod na pagsubok, ang susunod na disyerto, dahil kung may isang bagay akong siguradong sigurado, ay hindi matatapos ang mga problema dito sa mundo. Kaya kapag dumating ang mga pagsubok, mas handa ka na, mas mature ka na para harapin ang mga ito. At yan ang nais ng Diyos, mga kapatid, na tayo ay lumago, kahit gaano pa ang iyong buhay. Ngayon, parang paulit-ulit lang at walang pagbabago. Pero kung ikaw ay nananatili sa salita, kung ikaw ay nananalangin kasama ko dito araw-araw, tiyak na magkakaroon ka ng paglago sa iyong buhay espiritual at sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Amen? Parang umiikot ka lang araw-araw, hindi ba ganun ang routine? Paulit-ulit mong ginagawa ang parehong mga bagay. Pero kung ikaw ay kasama ng Panginoong Hesus, ikaw ay patuloy na lalago na parang paikot na pataas. Oh, makinig ka, patuloy ka pa ring umiikot pero bawat araw, unti-unti kang lumalago. Sa hinaharap, makikita mo ang malaking kaibhan ng palagiang panalangin at paghahanap sa Diyos sa Kanyang salita araw-araw. Magpatuloy ka lang dito sa channel at mapapansin mo ang malaking pagbabago sa buhay mo, sa paraan ng pakikitungo mo sa ibang tao. Hindi naman ito dahil sa akin, tama? Ito ay dahil dito, oh, sa salita ng Diyos. Kaya, makapangyarihan ang salita ng Diyos para baguhin ang ating mga buhay. Gusto kong basahin ang isang interesanteng talata.
Pero bago iyon, pakisubscribe muna sa aking channel. Mabilis lang ito. I-click ang mag-subscribe at i-activate ang kampanilya sa tabi nito. Tapos piliin ang lahat. Ayos ba? Tutulungan kitang makilala ang Bibliya sa simple paraan. Samahan mo ako sa paglalakbay na ito. Papuri sa Diyos. Mga kapatid, gusto kong basahin kasama ninyo dito ang Aklat ni Santiago, Kabanata 5, Talata 7. Tingnan ninyo, mga kapatid, magtiyaga hanggang sa pagdating ng Panginoon. Tingnan ninyo kung paano hinihintay ng magsasaka na magbunga ang lupa ng mahalagang ani at kung paano siya nagtitiyaga hanggang dumating ang ulan ng taglagas at tagsibol. Magtiyaga at lakasan ng loob dahil malapit nang dumating ang Panginoon. Tingnan ninyo, mga kapatid, dito sinasabi ng Apostol Santiago ang ganito. Tingnan ninyo, mga kapatid, naisat mabasa mamatan mabalananatal. Gaya ng magsasaka na naghihintay hanggang sa ang binhi ay sumibol, magbunga at magdala ng ani. Dapat din tayong maghintay sa pagdating ng Panginoon at magtiyaga sa katuparan ng mga pangako ng Diyos. Amen? May mga tao, mga kapatid, na parang nagdasal ngayon, ngayong hapon, ngayong gabi, at gusto na agad ng sagot. Mga kapatid, hindi ganoon iyon. Ang ating panalangin ay parang binhi na itinatanim mo sa lupa ng Diyos, at ang Diyos ang nakakaalam ng tamang oras para ito ay magbunga. Amen? May mga bagay na ginagawa ng mga tao, mga kapatid. May mga panalangin silang ginagawa na tatagal ng buong buhay. Nakarinig ako kamakailan ng patotoo mula sa isang tao na nagsabing, ang ina niya ay nagdasal buong buhay. Mga kapatid, nagkasakit ang ina dahil hindi niya makita ang sagot o paraan. Unti-unti siyang humina at namatay. Maniwala ka ba? Narinig ko na ito noon, pero ngayon nakakita ako ng tunay na kaso. May namatay dahil sa matinding kalungkutan at pagdurusa. Mga kapatid, labis itong nakakaapekto sa ating katawan. Dapat tayong mag-ingat sa kalusugang pangkaisipan at emosyonal. Labis na lungkot ang nanay nang makita niyang nalulong sa droga ang anak niya. Walang pagbabago, walang kahit anong senyales ng pagbuti. At hindi ako nandito para husgahan ang babaeng ito sa kahit anong paraan. Ayos ba? Nawala na rin ako ng pag-asa ng ilang beses. Muntik na rin akong mawalan ng pag-asa. Kung hindi dahil sa biyaya ng Panginoon, siguradong sobrang naapektuhan ako. Madalas tayong nagdadasal pero hindi agad nasasagot. Sinasabi dito, mga kapatid, maghintay pa ng kaunti pang pagtitiis. Maghintay tayo dahil paparating na si Jesus. At sa pagpapatuloy dito, sa talata 10, nakasulat dito, mga kapatid, gawin ninyong halimbawa ang mga propeta na nagsalita sa pangalan ng Panginoon bilang huwaran ng pagtitiis sa gitna ng pagdurusa. Tulad ng alam ninyo, ang mga taong masaya ay yaong nagpapakita ng pagtitiyaga.
Narinig ninyo ang pagtitiyaga ni Job at nakita ang wakas na ibinigay ng Panginoon sa kanya. Ang Panginoon ay puspos ng habag at awa. Amen? Kaya, mga kapatid, ang mga lalaki at babae noong nakaraan ay nagdusa. Gaya ng sinabi ko, marahil higit pa kaysa sa atin. At ipinakita nila ang pagtitiyaga. Hindi sila mga taong padalos-dalos. Sila ay mga taong nagdarasal, naghahanap sa Diyos. At madalas, hindi agad dumarating ang sagot, ngunit patuloy pa rin silang nagtatanim ng binhi. Papuri sa Diyos. Magandang pangako ang nasa Awit 126 sa Bibliya. Sinasabi nito na ang taong patuloy na naglalakad at nagtatanim ay babalik na may dalang mga bungkos, ang kanyang ani at may malaking kagalakan. At siya ay magiging parang isang nananaginip. Kaya mga kapatid, kailangan nating angkinin ang mga pangako at maghintay ng may pagtitiyaga. Nabanggit ko na sa panalangin, ang pananampalataya ang nagbubukas ng pinto para sa mga himala ng Diyos sa buhay natin. Totoo, ngunit ang tiyaga ang magbubukas ng pintong iyon hanggang matupad ang mga pangako. Kaya, hindi paagahin ng Diyos ang kanyang mga plano dahil lang sa ating pagkadesperado. Pero habang tayo ay naghihintay sa Panginoon, tiyak na ipinapangako niyang bibigyan niya tayo ng kapayapaan. Bibigyan niya tayo ng kagalakan. At sa paglalakbay na iyon, makikilala mo ang mga kamanghamanghang bagay sa daan. Mga kapatid, isipin ninyo ang isang umaakyat ng bundok. Simula pa lang, tanaw na niya ang tuktok, di ba? Ang tuktok ng bundok. Kung doon lang siya magpo-focus, mawawalan siya ng gana. Magsisimula siyang magreklamo. Mga kapatid, mawawalan siya ng lakas. Bakit? Nakatutok lang siya sa tuktok. Kung iisipin niyang, "Teka, gusto ko munang tumingin sa kasalukuyan," at nagsimulang lumingon sa paligid. Huminto siya sandali para magpahinga, napansin ang maliit na hayop sa damuhan at pinagmasdan ang tanawin. Alam mo ba kung ano ang mangyayari? Magbibigay ito ng lakas at pag-asa sa kanya at hindi magtatagal ay mas malayo pa ang mararating niya kaysa sa inakala niya. At dito sinasabi, mga kapatid, kung ano ang nangyayari, si Job. Nagtiyaga siya. At sinasabi ng Bibliya, tingnan natin si Job. Mga kapatid, si Job, pumunta siya sa burol para ilibing ang kanyang 10 anak. Naiintindihan mo ba kung gaano kabigat yon? Minsan, nakita ko ang isang Kristiyanong psikologo na nagsabi ng ganito. Sa pananaw ng tao, imposibleng makaligtas ang isang tao sa ganitong trahedya nang walang iniindang epekto sa kanyang buhay. Maliban na lang kung ang Diyos ang kumilos, maliban na lang kung ang biyaya ng Diyos ay nasa taong iyon, siguradong magkakaroon siya ng maraming trauma sa buhay niya. Kaya, hindi binibigyan ng detalye ng Bibliya ang emosyonal na kalagayan ni Job, pero sinasabi ng Bibliya na si Job, kahit kailan ay hindi nagkasala laban sa Diyos, ni sa kanyang bibig ay hindi siya nagkasala.
Kasama pa, sinasabi ng Bibliya na ang kanyang asawa, matapos makita si Job na mawala ng mga anak, mawala ng lahat ng kanyang ari-arian at pati na rin ang kanyang kalusugan. Sinabi niya, "Bakit hindi mo na lang isumpa ang Diyos at tapusin ang buhay mo?" Pero sinabi ni Job, "Babae, nagsasalita ka na parang wala sa sarili. Akala mo ba tatanggapin ko lang ang mga magagandang bagay? Tatanggapin ko rin ang masasamang bagay na pinahihintulutan ng Diyos na mangyari sa buhay ko." Kaya mga kapatid, sinasabi sa Bibliya na nagtiis si Job sa gitna ng pagdurusa. At dito sinasabi, tingnan ninyo ang naging wakas ng buhay ni Job. Dahil sinasabi sa Bibliya na pinagpala ng Diyos ang huling bahagi ng buhay ni Job, mas higit pa kaysa simula o umpisa. Hindi ko alam ang pinagdadaanan mo o kung bakit ka nanonood sa akin, pero gusto kong sabihin, hindi pa tapos. Ang simpleng pagpupursige mo ang siyang magtitiyak ng tagumpay mo para matanggap mo ang inihanda ng Diyos para sa buhay mo. Amen? Magdadasal tayo maya-maya. Hinihiling ko lang na huwag kang sumuko. Huwag mong iwan ang laban ngayon. Dahil mas malapit ka na sa tagumpay kaysa sa inaakala mo. At kapag ang mga bagay ay nagsimulang maging mas mahirap, mas matindi, baka dahil mas malapit ka na sa himala. Amen? Ayon sa Bibliya, pansamantala lang ang pag-iyak, ngunit may kagalakan kinabukasan. Madalas nating iniisip, mga kapatid, na sandali lang naman ang isang gabi. Naniniwala akong sinasabi ng salmista, tingnan mo, ang pagdurusa, maaaring abutin ito ng panahon ng dilim, sakit at pag-iisa, ngunit darating din ang kagalakan sa pagsikat ng araw. At nakakatuwa na habang lalo pang dumidilim, mas lalong nalalapit ang pagsikat ng araw. Hindi ba? Habang mas madilim sa madaling araw, ibig sabihin malapit na ang umaga. Ganon din sa ating buhay. Naniniwala ako na kung pagmasdan mong mabuti ang kalikasan, maraming ipinapahayag ang Diyos sa iyo gamit ang mga hayop at kalikasan, di ba? Mahalaga sa atin ang mga halaman, mga kapatid. Subukan mong isipin, halimbawa, ang isang buto. Ang isang butong itinatanim mo ay tila walang halaga sa paningin ng tao. Nasa ilalim iyon ng lupa at walang nagbago, wala namang kakaiba. Pero ang binhing iyon, maaari itong maging isang malaking puno. At ang punong iyon ay maaaring magbunga ng napakarami pang mga binhi. Ganon din ang ating pananampalataya. Kapag itinanim mo ang iyong pananampalataya, kapag isinabuhay mo ang natutunan mo mula sa Bibliya at isinasagawa mo ito, ikaw ay nagtatanim. Amen? Tiyak na dadalhin ng Diyos ang ani sa buhay mo. Luwalhati sa Diyos. Kung kinakausap ka ng Diyos, isulat sa komento.
Kausap ko lang ang Diyos ngayon. Makakatulong ba ito para mahikayat ang iba na makinig sa mensaheng ito? At hinihiling ko rin na tuwing sasali kayo sa panalangin dito sa video, pindutin ninyo ang button na like na nasa ibaba ng video. Tinutulungan nito ang YouTube na malaman kung ang nilalaman ay para sa pamilya at nakakatulong din makahikayat ng iba na panoorin ang video. Tama ba? Mga kapatid, bago tayo manalangin, naalala ko si Esteban. Naalala niyo ba ang sabi ng Bibliya tungkol dito? Silipin natin ang mga propetang nangangaral sa ngalan ng Panginoon. At si Esteban ay isang lalaking puspos ng Espiritu Santo, isang lalaking puno ng pananampalataya. Nagsimula siyang magkwento tungkol kay Jesus na namatay at muling nabuhay. At ang mga pinunong relihiyoso ay gustong patahimikin ang usaping ito. Ayaw nilang may mangaral pa sa pangalan ng Panginoon. Ngunit si Esteban ay puno ng tapang, puno ng Espiritu Santo, at sinimulan siyang batuhin ng mga lalaking iyon. Nakakatuwa para sa akin na sa kabila ng pagdurusa, hindi iniligtas ng Diyos si Esteban, pero binigyan siya ng biyaya. At sinasabi ng Bibliya na naawa si Esteban sa mga lalaking iyon. At ginawa niya ang parehong panalangin na ginawa ni Jesus doon sa krus. Sinabi niya, "Panginoon, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang ginagawa nila." Mga kapatid, pansin ninyo, madalas tayong dumaranas ng pagdurusa at nagtatanong kung bakit hindi tayo inililigtas ng Diyos. Marahil ang nais gawin ng Diyos ay gawing ganap ang kanyang kapangyarihan sa ating kahinaan dahil sapat na para sa atin ang kanyang biyaya. Amen? Kaya, dapat nating maunawaan ang ganito. Si Esteban ay namatay. Siya ang unang martir, ang unang taong namatay para kay Jesus. Pero alam mo ba kung ano ang nangyari? Ayon sa Bibliya, inihagis ang mga damit ni Esteban sa paanan ni Saulo, ang lalaking umuusig at nagpapapatay ng mga Kristiyano. At ang lalaking ito sa hinaharap ay naging si Apostol Pablo. Ang lalaking ito ay nagkaroon ng tagpo kay Jesus. At kahit pagkatapos ng kanyang ministeryo, binabanggit pa rin niya si Esteban. Bakit kaya? Di niya malilimutan ang pangyayaring iyon. Paano nagawa ng lalaking iyon ialay ang buhay niya? Mamatay para kay Kristo na akala natin ay patay na. Ngunit sa totoo lang, ang lalaking iyon ay puspos ng Espiritu Santo. At ang bagay na iyon ay tumimo kay Pablo. Isang binhi ang naitanim sa kanyang puso. Ang tapang, ang paraan ng kanyang pagkamatay. Walang reklamo, walang pagdududa, pero nagawa pa rin niyang ipanalangin ang kanyang mga kaaway. Hayaan mong sabihin ko, ikaw na nandito, dumadaan ka sa pagdurusa. Gusto ng Diyos na maging katulad ka ni Jesus at Esteban. Manalangin ka tulad ni Esteban at pagpapalain ka ng Diyos. Baguhin ang iyong panalangin. Huwag nang magnasa ng masama para sa iba. Ipanalangin mo sila. Dahil sinasabi ng Bibliya na ibinalik ng Diyos ang kapalaran ni Job noong ipinapanalangin niya ang kanyang mga kaibigan. Nang ipanalangin ni Job ang kanyang mga kaibigan, binago ng Diyos ang kanyang kwento.
Alleluia. Kaya, mga kapatid, nais kong ipanalangin ngayon na baguhin ng Diyos ang ating puso, palakasin ang pananampalataya, at bigyan tayo ng kakayahang sundin ang kanyang kalooban kahit sa gitna ng pagdurusa. Ayos ba? Ilalagay ko na dito. Hawak ko na ang langis! Inutusan ako ng Panginoon na pahiran ng langis. Dahil sabi sa Bibliya, dito sa Santiago, Kabanata 5, oh, gusto ko pa nga basahin para sa'yo. Oh, ganito ang sabi, oh, mayroon ba sa inyo na nagdurusa? Magdasal siya. Mayroon bang masaya? Umawit siya ng papuri. At mayroon ba sa inyo na may sakit? Ipatawag niya ang mga matanda ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran siya ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang panalangin na may pananampalataya ay magpapagaling sa may sakit at ang Panginoon ang magbabangon sa kanya. At kung siya ay nagkasala, siya ay patatawarin. Kaya't ipahayag ninyo ang inyong mga kasalanan sa isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng isang matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Amen? Kaya binigay ng Panginoon ang tagubiling simulan ang panalangin ito. Kahit magkakalayo tayo, mga kapatid, magdasal tayo gamit ang langis na sumasagisag sa Espiritu Santo. Ayos ba? Ang interesante dito ay ganito ang sinasabi. Ang panalangin na may pananampalataya ay magpapagaling sa may sakit at ang Panginoon ang magbabangon sa kanya. Ibig sabihin, wala sa langis ang kapangyarihan. Ang langis ay simbolo ng espiritualidad. Kadalasan, hindi natin nauunawaan ang mga espiritual na bagay dahil ito'y nauunawaan lang sa espiritual na paraan. Kung iniutos ito ng Diyos, kailangan natin sundin. Tama? At may isang detalye lang dito na naalala ko nitong mga nakaraang araw, nabasa ko ang isang komento dito. Pastor, gusto ko sanang magawang pahiran ng langis ang aking bahay. Pahiran ng langis ang mga tao dito sa aking pamilya. Pwede ko bang gamitin ang mantika sa kusina? Oh ate, syempre pwede. Nasa pananampalataya mo yan. Amen? Pwede mong kunin ang mantika doon at simulan mo itong ipagdasal. Simulan mong italaga at hilingin sa Diyos na gamitin ang mantikang ito para magpala. Purihin ang Diyos. Kaya magdarasal tayo at pagkatapos ng dasal, hinihiling ko na ibahagi mo ito. Ipadala mo sa pinakamaraming tao na kaya mo. Naniniwala ako na ang mensaheng ito ay tumimo sa maraming puso at marami pang tao ang mahihipo nito sa pamamagitan mo. Ayos ba? Manalangin tayo sa pangalan ni Jesus. Panginoon, Diyos at Ama, narito kami at nagpapasalamat sa bagong araw ng buhay. O Panginoon, maraming salamat Ama sa pagbibigay sa amin ng kakayahan na gawin ang iyong kalooban. Kung wala ang banal na Espiritu mo, di kami narito. Ngunit narito kami, Ama, humihiling ng iyong pakikialam, humihiling ng iyong lakas, ng iyong biyaya. Gaya ng pagpanig mo kay Esteban at binigyan mo siya ng kakayahang magpatawad kahit sa kanyang mga kaaway. Tulungan mo kami, Jesus. Huwag mong hayaang sumibol ang ugat ng kapaitan sa aming puso at nakawin ang aming kapayapaan at mahawa ang maraming tao.
O Panginoon, pinalalaya namin ang kapatawaran ngayon at pinagpapala ang mga nanakit o nagsalita ng masama sa amin. Ama, huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o magbigay ng pagkakataon sa dyablo, lalo na kapag nagsasalita kami ng masama sa iba. Panginoon, tulungan mo kaming sundin ang iyong kalooban at tularan si Jesus. Patawarin mo ang aming mga kasalanan at pagkukulang, aking Diyos. Madalas kaming nagrereklamo, nagrereklamo at nagbubulong-bulungan. Nais naming, simula ngayon, magbigay ng papuri sa iyong banal na pangalan. Ama, ngayon natutunan namin ang kahalagahan ng pagtitiyaga, ang kahalagahan ng patuloy na paghahasik, pagtatanim at paniniwala sa ani. At Ama, hinihiling ko ngayon, dalhin mo ang ani sa lahat ng aspeto ng buhay ng taong ito. Ama, ilan ngayon ang naghihirap dahil sa kalungkutan, mga problema sa pag-aasawa, mga problema sa pamilya, mga problema sa pera. Aking Ama, ilan ang naghihirap sa larangang ito? Jesus, dalhin mo ang masaganang ani at bigyan kami ng karunungan upang mapamahalaan ang lahat ng ipinagkakaloob mo sa amin. O Ama, kailangan ka namin. At sa sandaling ito, bilang pagsunod, iniunat ko ang aking mga kamay para sa aking mga kapatid at hinihiling ko sa iyo. Pagalingin mo, Panginoong Jesus. Pagalingin mo ang isipan, Ama. Pagalingin mo ang puso. Pagalingin mo ang pisikal na katawan ng taong ito. O Diyos, iunat mo ang iyong kamay. Jesus, itinataas ko ang sakit at itinataboy ang kasamaan. Hinihiling ko, Panginoong Jesus, tuparin mo ang iyong salita. Dahil sinasabi sa Isaiah 53 na dinala ng Panginoon sa Kanya ang ating mga karamdaman. At Panginoon, naway makapunta rito ang taong ito upang ibahagi ang kanyang patotoo, na siya ay makapagpatotoo sa simbahan, sa pamilya, sa trabaho, na ikaw ang Diyos, na ikaw ay gumagawa ng mga kababalaghan. Salamat, Panginoon, dahil ang pinakamalaking himala ay nagawa mo na. Ang himala na kami, mga makasalanan, ay maliligtas at magiging tahanan ng Espiritu Santo. Salamat, Jesus. Hinihiling naming ikaw ang maging Panginoon at tagapagligtas namin araw-araw. Ama, ayaw namin ng relihiyon. Ang gusto namin ay isang relasyon sa iyo araw-araw. At para sa karangalan at kaluwalhatian mo, narito kami at nagpapasalamat na kami sa lahat ng nagawa mo at sa mga gagawin mo pa sa aming mga buhay. Sa ngalan ni Jesus, ako'y nananalangin at nagpapasalamat. Amen. Luwalhati sa Diyos.